Maulang umaga sa inyong lahat dyan.
Maulang umaga nga hapon.
Ay, hapon pala. <laughs> Hapon na kasi alas 3 na.
Portuguese video.
Portuguese video. Ang amin munang kakainin ay pansit canton. Hindi kami nakapagluto dahil basa ang aming lutuan sa labas dahil wala pang bubong. Sinira pa yung trapal sa labas. Kaya wala kaming paglulutuan doon. Mabuti na lang may extra kaming shilling with butane. Pansamantala, may gagamitin rin kami. Haluin ko muna to para matunaw.
Portuguese video.
Ito na lang muna.
Portuguese video.
Dahil bagyo ngayon, kulong muna kami sa bahay. Salamat na lang nga tayo at hindi malakas ang hangin at ulan. Alam nyo ba guys, ang nakakatakot lang dito eh baka lumaki yung tubig sa ilog. Kaya hindi muna kami umaalis dito. Kaming dalawa ng mister ko. Babantayan muna <laughs> namin yung baha. Baka may magtanong dyan bakit wala yung mga bata. Pina-ano muna namin yung mga bata, pinapunta ko muna sa biyanan ko para doon na muna sila. Para in case na lumaki yung tubig sa ilog o lumakas yung hangin dito, yung mga gamit na lang asikasuhin namin. At least yung mga bata safe. O, ito, ang ginagawa ko sa pansit canton, tinutunaw ko yan para matunaw yung seasoning pag hinalo mo sa pansit canton. Kasi parang napapangitan ako yung saka ilalagay yung seasoning kapag nandyan na yung pansit canton. Bilog-bilog pa yung seasoning niya, hindi natutunaw. Diba? Tunaw na siya. Tingnan nyo yung sa labas. Tingnan yung panahon dito sa amin. Yung lutuan namin, basa. Diyan kami nagluluto. Diyan pa yung langka, gugulayin pa sana namin.
Diba? Parang kalma rin ang panahon.
Tama na niya, lo?
Ayan na, luto na. Magpo-food trip tayo. O, diba? Bait ni mister, no? Pag itong kasama ko, kawawa ko. Ang takaw nito. Kalain mo isang subo pa lang ako sa kanya, di ba? Kaya kailangan mabilis rin ang kain ko kasi kapag konti-konti ako, mamaya-maya wala na to. Ubos sa kanya. Ang takaw niya eh. Takaw siya sa pansit canton.
Pansit canton?
Ano, haluin muna natin. Kapag ito ay
Dito ra.
Tama ba na ako? Oh, tingnan mo, di ba? Oh, inunahan na ako.
Gutom na kaya ako.
<laughs> Gutom na. Tanghalian ko pa lang to. Tara, kain. Sa susunod ang itatry ko, buldak. With kanin. Bye-bye na, kain muna kami. Ingat kayong lahat dyan.